Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbabalik sa serbisyo at pagtaas ng ranggo ng sundalong nabulag dahil sa pagsabog ng bomba. Kasabay nito, inatas niya ang muling pagrepaso sa Complete Disability Discharge o CDD policy ng Armed Forces upang matiyak na patas ang oportunidad para sa mga sundalong nasugatan sa tungkulin at nang hindi na magbibitawan ng hindi makatarungan ang mga nagsakripisyo para sa bayan. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
2025.
November 30, 2025, nang maglabas ng video sa kanyang social media account si Captain Jerome Jacuba ng Philippine Army, kung saan nagpaalam siya sa serbisyo matapos ma-discharge dahil sa complete disability.
Charge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Na sabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our...
Nabulag si Jacuba matapos ang pagsabog ng bomba sa isang anti-terrorism operation sa Maguindanao noong March 2016. Batay sa kanyang post, 15 taon na siya sa military service.
Mga kababayan, ako po si Captain Jerome Jocson Jacuba, Officer 146467, AGS Philippine Army. Ngayon po is November 30, 2025. At ngayon po, ang cut-off ko bilang isang aktibong sundalo. Na-discharge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Nasabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our combat operation against the BIFF. At ako po ay pumasok sa sundalo na buo, kompleto. But ngayon po, lumabas ako na wala nang paningin. Subalit, ang sabi ko po ay hindi nawala ang aking paningin. Ibinigay ko lang po ito sa ating bansa.
Kasunod ng naturang nag-viral na video, naglabas ng pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong December 1 hinggil sa kalagayan ng nasabing military official na isinailalim sa Complete Disability Discharge o CDD dahil sa tinamo nitong injury. Ipinaliwanag ng Pangulo na ang CDD ay nangangahulugang hindi na maaaring manatili sa serbisyo ang isang sundalo dahil hindi na siya maaaring lumahok sa combat operations tulad sa kaso ng opisyal na nabulag. Ayon sa Pangulo, hindi tama na ang isang sundalong nagsakripisyo para sa bayan ay basta na lamang bibitiwan. Dahil dito, ipinag-utos ng Pangulo ang pagbabalik sa aktibong serbisyo at agarang promosyon ni Jacuba na nabulag matapos ang pagsabog ng granada habang nasa tungkulin. Inatasan niya ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na suspendihin ang CDD ng naturang opisyal at iproseso ang kanyang promosyon. Iniutos din ng Pangulo na itaas sa ranggong major si Jacuba at muling italaga siya sa mga tungkuling angkop sa kanyang 15 taon ng karanasan sa militar.
Nung nakita ko yung video niya at pinag-isipan ko yung mga nangyari sa kanya, eh parang hindi tama.
Dahil ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty na, para ipagtanggol ang Pilipinas. At dahil sa ganyan ay basta't bibitawan na lang natin ay hindi naman yata makatarungan yan. Kaya binigyan ko ng instruction ang ating Chief of Staff na isuspindi na yung CDD ni Captain Jacuba.
Inatasan din niya ang Department of National Defense na pag-aralan at baguhin ang umiiral na mga patakaran sa disability discharge upang matiyak na walang sundalong nasugatan o nasaktan sa tungkulin ang matatanggal ng hindi makatarungan. Binanggit ng Commander-in-Chief na ang bagong pulisiya ay ipapatupad sa lahat ng sundalong nasugatan habang tumutupad sa tungkulin.
Kaya gagawa po tayo ng bagong polisiya sa CDD sa lalong madaling panahon. Ito ay para sa lahat ng ating mga sundalo na dahil sa ka-duty nila sila ay nasaktan, sila ay nagka-injury, ay dapat naman ay patuloy din ang ating pagkilala sa kanilang katapangan at sa kanilang sakripisyo. Kaya ito po ang pagbabago na gagawin natin.
Binigyang diin ng Pangulo na kahit nawala ng paningin si Jacuba, maaari pa rin siyang makapag-ambag ng makabuluhan sa militar, lalo na't may malawak siyang karanasan at kasanayan. Kung matatandaan, binisita ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga sugatang sundalo sa AFP Medical Center sa Quezon City noong 2016 at kasama na rito si Captain Jerome Jacuba. Naging emosyonal pa si Jacuba habang nagbigay ng kanyang snappy salute sa dating presidente.
Sir, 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 sir. Sir, yes, sir. Sir.
Isa-isang kinausap ni FPRRD ang mga sundalong sugatan at inimbitahan pa ang mga ito sa isang hapunan sa Malacanang. Isa rin si Jacuba sa mga nagbigay ng mensahe sa naturang dinner na inihanda ng palasyo para sa mga wounded in action soldiers.
Isang malaking karangalan, sir, na makapag-serbisyo sa ilalim ng inyong pamumuno, sir. Maraming salamat, sir.
I will see to it. I will reinvent you from being a soldier with eyesight to a soldier without sight but still functional.
Mr. President, sir.
Sa pinakahuling video post ni Jacuba nitong December 2, nagpasalamat siya sa anunsyo ng Pangulo Marcos hinggil sa pagpapalawig ng kanyang serbisyo, gayon din sa natanggap niyang promosyon. Anya, ito'y nakapagpapataas ng moral ng tropa ng pamahalaan, lalo na ng mga sugatang sundalo at sa buong PWD sector. Pinapasalamatan din ni Jacuba si dating Pangulong Duterte na unang nagpalawig ng kanyang serbisyo sa militar. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.